Guys, uh, nandito ako sa bahay, nakauwi na naman ako at i-video ko pala yung aking mga ibon dahil ito ang, per, ang unang breeder ng kakatil ko at mayroon na naman siyang bagong anak. So, yun ang first na anak niya at mayroong pangalawa dito. Kaya lang guys ay isa pa rin ang kanyang sisiw sa anim na anak. Ayun.
Walang ilaw. Nag-black na ako.
Ayan guys, may isang sisiw. Dalawa na yata, ala. Dalawa na lang.
Ay, dalawa na nga.
Oo.
Bagong pisa.
Dalawa na siya guys. Ayun. May sisiw na na dalawa. Maganda dalawa, sana mapisa pa yung iba. Kasi uh, i-update na to sa i-update mo ko nito lang sa anak na ano, kasi dalawa na.
Hmm, sige.
Kanina nakita ko, bago lang yan. Kanina inopen ko ay isa lang. Ngayon dalawa na.
Alam mo ilaw. Kasi dapat alam mo ilaw yung ano.
Kaya God bless.
Yan.
Ayun.
Para kita.
Manunuka kasi hawi ko sana yung anak. Ay yung ano. Ayun oh.
Dalawa.
Ay bago lang ano isa, may basa-basa pa.
Hmm, oo nga.
Oh, ayun. Ay, ganda ng basing natin ngayon, kakatil. Oh guys, bagong bukas lang yung ano. Sa mga one week lab, may ano na yan, i-check mo, lagyan mo ng singsing.
Yung babae magaling mag-open ng ano.
Mm-hmm. So dalawa na yung uh, sisiw sa second hatch niya.
Hello mga ka-breeder.
Second breeder. Ayan. Yung lalaki to guys, yung kabila ay babae. Yung ito naman yung mga Alban ko. Albuan African. one, two, seven yung itlog pero walang sisiw. Ayan. Ito ang mag-asawa. At ito naman yung iring ay may sisiw na. Ayun guys, may sisiw na rin yung iring ko. Supportive talaga yung mga magulang. Ayun, baka matapakan. Mama-disgrasya pa yung sisiw. Ayan. At ito naman ay la. Hindi makita. May sisiw na ba to? Bangko nga raw, lab. Bangko.
Abay, sisiw na. Lagyan mo na rin to ng ano, ng sak, ano, success, ah, ano. May sisiw na to. Isa.
Ah, meron din.
Maliit din, bago lang din ano, magkasabay-sabay na sila. Mga awat to kasi may isa siyang sisiw, eh, tatlo pa mayroong ano, maitim. At ito naman ay eye ring na red eye yan, yellow ball. Hindi ko lang alam din to kung may sisiw na rin to. Oh, may itlog siya guys na ano, marami rin ang itlog. Ayan, malapit na na magsisiw to kaya halos magkasabay lang silang naawat. So ilang may sisiw, kakaktil dalawa. Dito sa eye ring ay dalawa. Dito sa albuan ay isa. Pero mapipisa yung tatlo doon. At itong isang albuan na ito ay walang pangsisiw, may itlog na apat.
Nakakayo. Ano yan mga katibay?
Dito naman,
Magko-computer ka pa, magpabarya lang.
Puro pera.
Bakit mukha ng lolo mo to?
Hmm, ano na yan, di ba?
tatlong itlog
Wala nga akong pera eh.
sa albuan.
Nagamit ko lang. Sige, ganyan ka, Chong. Ganyan ka talaga, Tong. Madamot ka, Tong.
At dito naman sa eye ring na isa, wala pang itlog. Wala pang itlog itong breeder na isa. Yun. So ito guys, ay lagyan ko to ng breeder na bakante to. Lagyan ko ng breeder na uh, kakatil. Kasi yung itong isang kakatil na bagong awat, uh, may kapatid na na dalawa rin ng anak, ay bibilihan ko to ng babae. Dahil ito ay sigurado lalaki na ito. Kaya lang nakalbo ang ulo. Pero bago lang nagkaroon ng balahibo. Ayan guys. So ito pa lang yung mga ibon ko ulit. At yung mga parakits naman,
Ang ina mo, wala nga, di ba?
mga parakits naman ay ano siya, hindi wala pang, hindi pa nag-breeding. Wala. Ah, may itlog na ito, lab.
Ha?
May itlog na itong isang parakits. Oh, may isa na oh. Itlog. Ang itlog na. Ito.
Oh, mag-itlog na.
Ang itlog na. Ang silan pa naman itong parakits na to. Sa tagal kong nagparakits, ito lang ang nakaranas ako masila na ano, maghanap ng kapartner.
Oh, saan galing to?
Dito ah. Lagay mo lang dyan. Ang nalaglag.
Sabi ko, ikaw lang nag-open dyan eh. Mamaya, nakaalpas na yan mamaya.
Yo guys, yan ang ano, ito upa guys, oh. Upa.
Ano yan? Marami ugat yan.
Ay, yellow ball.
Tinan mo yung itlog niya lagi.
Wala pang ano, wala pang sisiw. Itong mayroon. Ito at saka to. Ah, iring at saka ano, ah, ito naman itlog pa lang tatlo.
Marami may ugat yan, tatlo.
So guys, hanggang dito na lang. Thank you sa lahat ng nanonood ulit.